Ito ang mga nangyari pagkatapos ng bagyo. Marami nga pala ang mga natumbang puno. Tapos nga pala tumaas na rin yung tubig. Pagkatapos nga pala nag-basketball kami ni Tampo. Ngayong araw nga pala ay merong bagyo. Kaya naman natumba nga pala yung bakod ni Papa Tampi. Dito nga pala namili na si Papa Tampi ng mga pagkain. Para nga pala pag bumagyo ay hindi na kami lalabas. Grabe nga pala, sobrang lakas ng hangin. Kumuha nga pala si Papa Tampi ng bato. Dahil nga pala ilalagay ito sa gulong ni Reddy. Dito nga pala tatlong bato ang kanyang nilagay. Bawat gulong nga pala ay merong bato. Dito nga pala para hindi liparin si Reddy. Tinesting nga pala ni Papa Tampi kung okay na nga pala ito. Buti na lamang ay okay na. Kaya naman humiga na nga pala si Papa Tampi. Dito nga pala kinabukasan na ganito ang mga nangyari. Bali nga pala magbabasketball kami ni Tampo. Kahit nga pala meron pang bukol yung bola. Bago nga pala ang lahat ay sisilipin muna namin ang aming lugar. Titignan nga pala namin kung ano mga nangyari. Medyo nga pala bumaha sa amin. Pero nga pala hindi pumasok sa loob. Sumama nga pala kami kay Papa Tampi para silipin yung paligid. Dito nga pala maraming natumbang puno. Dito nga pala naputol na yung mga punong malalaki bago dumating ang bagyo. Buti na lamang ay ganon. Kasi nga pala baka meron pang matamaan. Kayo ba mga kadon David, kamusta kayo dan? Sana nga pala ligtas kayo.
Sa akin dito guys, oh. Ala, ang lakas. Malakas pa hangin guys.
Dito nga pala sobrang lakas ng hangin. Sinilip nga pala namin ito ni Tampo. Bahang-baha nga pala sa kabila. Buti nga pala walang mga nakatira dyan. Dahil nga pala bukid yan. Patingin naman ako ng mga paligid nyo. Dito nga pala mga kadon David, anong mga natumba sa inyo? Dito nga pala pauwi na kami. Kaya naman magbabasketball na nga pala kami ni Tampo. Saktong-sakto nga pala walang mga naglalaro. Meron nga pala dito mga dahon-dahon.
Ah, shoot! Ah, Dre, agawa mo, kuya. Ah.
Oras ako.
Sige, agaw nga, agaw.
Dulas eh. Dulas.
Oblong!
Wag. Amen. Oh, that's not amin.
Oh. Oh, ikot din naman eh. Pag sahod ko, nagbibilang kita ng bola. Bibili tayong bagong bola, maganda.
Akin! Ah! Uy!
Itampo, lumabas eh.
Tinapik niya eh.